Sa video na ito, tatalakayin natin yung bagong discovery patungkol sa kung saan naandoon yung Noah's Ark. Isa sa pinakapopular at alam na alam ng mga tao na kwento sa Bible ay yung kwento patungkol sa Noah's Ark. Ang Noah's Ark ay isang kwento sa Bibliya na matatagpuan sa Book of Genesis. Isinalaysay nito kung papaano pinili ng Diyos ang isang matuwid na tao, na yun nga si Noah, para magtayo ng isang malaking barko upang iligtas ang kanyang sarili, ang kanyang pamilya, at dalawa sa bawat uri ng hayop mula sa isang malaking baha. Nagkaroon ng malaking baha sa buong mundo para mawala ang kasamaan. Alam naman natin na naligtas si Noe at ang kanyang pamilya kasama na nga yung mga hayop dahil sinunod niya ang utos ng Diyos na magtayo ng isang malaking barko base sa sukat na binigay nito. So nung nagawa na yung barko na pinapagawa ng Diyos kay Noe, dumating na yung baha at tumagal ito ng forty days and forty nights. So nakita naman natin dito na lumutang yung barko na ginawa ni Noe at naligtas ang lahat ng mga nasa loob nito. So nung humupa na yung baha, pinakawalan na ni Noe ang mga hayop. At ang Diyos ay nakipagtipan sa kanya sa pamamagitan ng isang bahaghari. At doon sinabi ng Diyos na hindi niya na muling gugunawin yung mundo sa pamamagitan ng tubig. Bilang mga mananampalataya ng Panginoong Kristo, dapat alam natin itong kwento na ito. At hindi lang natin basta alam yung kwento na ito. Dapat naniniwala tayo na ito ay totoong nangyari at hindi lang siya basta kwento. Kasi mga kapatid, bagamat popular itong kwento na ito sa buong mundo, marami pa rin mga tao ang hindi naniniwala na ito ay totoong nangyari. Sinasabi ng ilan na ito ay kwento-kwento lamang at talagang hindi siya totoong nangyari sa kasaysayan ng ating mundo. So dahil dyan, may ilang mga scientist at ilang mga archaeologists ang nagtangka na hanapin yung lugar kung saan dumaong mismo yung barko na yon. Noon pa man sa kasaysayan ng ating mundo, marami ng mga tao naghahanap kung saan naandoon yung Noah's Ark. Maraming mga scientists at mga archaeologists ang naghahanap ng mga patunay dito. Yung iba sinabi nila, nakita na raw nila mismo yung lugar na ito, pero wala pa talagang matibay na ebidensya kung talagang totoo yung mga na-discover nila at kung yun talaga yung eksaktong lokasyon. Sa patuloy na paghahanap ng mga tao sa lugar na kung saan nandun yung Noah's Ark, sa panahon natin ngayon, marami ang mga nagsasabi na yung Noah's Ark daw, ito ay matatagpuan doon sa bansang Turkey. Sinasabi ng marami na doon talaga matatagpuan yung lugar na kung saan doon tumigil yung barko libong taon na ang nakaraan. Ngayon mga kapatid, tignan natin, totoo nga ba yung sinasabi ng mga tao doon sa lugar na yun na sinasabi nila na nandoon yung Noah's Ark? Sa totoo lang, noong twenty twenty-one pa, nagkaroon na ng mga bali-balita at mga theory patungkol sa lugar na sinasabi nga nila na andoon yung Noah's Ark noon. At doon nga raw dumaong yung barko nung humupa na yung baha. Ngayon, simula lang noong twenty twenty-two, doon lamang nagsimula yung proyekto para pag-aralan at para suriin mismo yung lugar na yon. Yung mga nag-aaral sa Noah's Ark, sila ay nagmula pa sa university sa Turkey at sa Amerika. Halos isang taon silang nag-aral o nagsuri sa mga bato at lupa sa sikat na lugar na tinatawag na Durupinar Formation sa Mount Ararat. Ito ang pinakamataas na bundok sa Turkey. Naniniwala sila na yung hugis bangka na lugar na ito ay maaaring naglalaman ng mga guho o iba pang mga gamit mula sa Noah's Ark. Ayon kasi sa pag-aaral, sinasabi na yung hugis bangka na iyon na nasa bundok, ganun din daw kasi yung sukat ng barko na pinagawa ng Diyos kay Noah. Saktong-sakto raw ito doon sa hugis na sinasabi nila na Durupinar Formation sa Mount Ararat sa Turkey. Kaya marami ang naniniwala na doon daw sa lugar na yon, doon daw dumaong yung barko matapos yung baha. Ngayon, meron bang sinasabi yung Bible na eksaktong lugar na sinasabi na doon dumaong yung arko ni Noah matapos yung baha? So tingnan natin itong sinasabi ng Genesis chapter eight verse three to four. Patuloy na humupa ang tubig at pagkaraan ng isang daan limampung araw ay mababa na ang baha. Sumadsad ang barko sa bundok ng Ararat noong ikalabing pitong araw ng ikapitong buwan. Yan po yung sinasabi ng Biblia na eksaktong lugar na kung saan sumadsad yung barko ni Noah. Doon nga po sa Mount Ararat. Ngayon sinasabi nila yung Mount Ararat na yan, nasa Turkey yan sa panahon natin ngayon. Kaya sa panahon natin ngayon, dun sa bansang Turkey, marami mga scientists at mga archaeologists ang pumupunta dyan para pag-aralan nga at hanapin yung sinasabi na Noah's Ark. Ngayon mga kapatid, since noon pa nila pinag-aaralan o hinahanap yung Noah's Ark, kamakailan lamang nagkaroon ng bagong discovery yung mga scientists at mga archaeologists patungkol nga dito sa sinasabing Noah's Ark. Ngayon doon pa rin sa lugar na yon na sinasabi nga na doon yung Noah's Ark, nakolekta ng mga scientists at mga archaeologists ang halos thirty na sample ng bato at lupa mula sa lugar ng mga guho. At pinag-aralang mabuti ang mga natuklasan na ito doon sa Istanbul Technical University. Matapos yung matagal nilang pag-aaral, ito naging findings nila. Sinasabi nila na sa pamamagitan ng mga bato na yon at lupa, sa mga na-discover pa nila, nakakita sila ng ebidensya ng mga aktibidad ng mga tao na malapit sa formasyon ng hugis bangka. Doon nga sa bundok na sinasabi nila na sinadsaran ng barko ni Noah. Natuklasan din nila na mayroong mga materyales na clay, mga gamit pang dagat, at mga pagkaing dagat noon pang five thousand to three thousand B C. Na yun nga, yun din yung panahon na kung kailan dumating yung baha na sinasabi ng Biblia. So sabi nila, saktong-sakto raw yung mga samples na yon at yung mga na-discover nila sa pangyayari mismo ng Noah's Flood. Ngayon, ayon sa findings nila, meron daw talaga mga nanirahan sa lugar na yon, libong taon na ang nakalipas. At sinasabi yung mga nanirahan daw noon, yung daw si Noah, yung kanyang pamilya, at yung mga hayop na nakaligtas sa baha. So dahil sa mga discoveries na yan, marami mga scientists at mga archaeologists ang naniniwala na totoo raw yung Noah's Ark. At malaki raw yung chance na dun sa lugar na yon, dun daw talaga sumadsad yung barko nila. Dun nga sa Durupinar Formation sa Mount Ararat sa Turkey. So overall, parang sinasabi nila dito, totoo yung sinasabi ng Biblia, totoo yung kwento ng Biblia patungkol sa Noah's Ark. Dahil nga sa kanilang pag-aaral at pagsusuri dun sa lugar na yon. At sa mga nakita pa nilang mga ibang discoveries na nagpapatunay na dun mismo sumadsad yung barko ni Noah. Ngayon patuloy pa rin naman yung pinag-aaralan ng mga scientists at mga archaeologists para patunayan nga na dun mismo sa lugar na yon, na andoon yung Noah's Ark. At yung Noah's Ark ay totoo. Ngayon mga kapatid, para sa akin, maganda yung ginagawa nila na yan. Ayun nga, hinahanap nila yung eksaktong lugar na kung saan naandoon yung Noah's Ark. At yun nga, pinag-aaralan pa nila yung iba't ibang mga discoveries para patunayan na totoo yung Noah's Ark. So syempre, kapag napatunayan na talagang yun ay totoo, magandang patunay yan sa mga taong hindi naniniwala sa Bible o kaya man sa ating Diyos. Malaking tulong yan para sa kanila. Pero sa ating mga mananampalataya, hindi na natin kailangan ng mga ebidensya na yan. May ebidensya o wala, dapat paniwalaan natin kung ano yung sinasabi ng Biblia.
Paniwalaan natin na yung kwento sa Biblia ay totoo. Kasama na nga dyan yung Noah's Ark. Kahit hindi nila ma-discover o hindi mapatunayan yung lugar na kung saan nandun yung barko, dapat mga kapatid, maniwala pa rin tayo sa sinasabi ng Biblia. Hindi naman natin sinasabi na masama yung ginagawa nila. Actually, malaking tulong yon para sa mga taong hindi naniniwala sa Diyos, para mapatunayan na totoo yung Biblia. At syempre, para sa ating mga mananampalataya, madali nating masasabi sa mga tao na talagang totoo yung salita ng Diyos. Pero mga kapatid, paano kung wala yung discovery na yon? Ano yung gagamitin natin? Kaya sinasabi ko sa inyo, babalik tayo dun sa basic. Babalik tayo sa kung ano yung sinasabi ng Biblia. Kasi mga kapatid, ang pinakamabisang patunay talaga na may Diyos ay sa pamamagitan ng Biblia. Dapat bilang mga mananampalataya, hindi nakabase yung pananampalataya natin sa mga discoveries o kaya man sa mga nakikita natin na pinapakita ng mga tao sa mundo na ito. Muli, mahalaga po yun. Pero dapat, kung sinasabi mong nananampalataya ka sa Panginoong Diyos, dapat namumuhay ka ayon sa pananampalataya sa mga bagay na hindi mo nakikita. Yun po yung pananampalataya. Ang sabi nga sa Hebrews chapter eleven verse one, ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Yung mga tinalakay natin na yan, ang mga discoveries patungkol sa Noah's Ark, sana nga mapatunayan yan. Sa mga susunod na panahon sa pag-aaral ng maraming mga eksperto, sana mas makakita pa sila ng maraming ebidensya na talagang totoo yung barko na ginawa ni Noah. Pero mga kapatid, kung hindi man yan mangyari, okay lang din kasi meron naman tayong Bible. Na yun nga sinasabi ng Bible sa atin, bilang mga mananampalataya, naninindigan tayo sa mga bagay na hindi natin nakikita. Kaya muli, sasabihin ko sa inyo mga kapatid, may discovery man o wala patungkol dyan sa Noah's Ark, dapat maniwala tayo na yun ay nangyari dahil yun ay sinasabi ng Biblia. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.